And hello, what's up? Oh, what's up? Uh, shout out kay Paps. Yan, so kararating lang at uh, <laughs> pag, napapagawa ni Paps throttle body F I. Yan. Pero to si Paps nauna kanina. Yan, si Paps. Ah, uh, <laughs> kalimutan ko na. <laughs> Shout out kay Paps. Yan. So ito yung motor niya ay isang N MAX version two. Ayan. So Monday grind tayo mga boss. So dito sa shop at uh, ito mamaya may mga parating pa. Di ko alam kung sino yung mga darating pa. Parang bulagaan na lang. <laughs> Yan. So share ko lang sa inyo mga ginagawa natin ngayong araw. Yan mga sir. So ayan tayo yung ginagawa ko ngayon. N MAX version two. Ito yung una natin ginawa. So magpapalit ng uh, nagpapalit kami ng oil seal sa sa impeller uh, water uh, water pump. Uh, ito, ito yung papalitan namin. Yan. So sa mga naka N MAX version two, version one, Aerox version one, version two. So yung may mga langit-ngit, yung parang tunog, uh, <laughs> parang may ipit na ibon. <laughs> Tweak, quick, quick. <laughs> May squeaking sound to. Ito yun, kalimitan sa uh, water pump. Yan. Squeal, ay ganun. Kasi nangyari ito, namamaga na. Yung mapapansin nyo, namamaga. Kumpara natin dito. Yan. Ito yung bago. Yan. Ito nyo yung bago, ang layo ng diferensya mga sir. Yan. So, kita nyo isa, may parang mga bulubulutong na. Eventually kasi sir, mga boss, mga master na, namamaga kasi yan. So, pag namaga yan, ang mangyari niyan ay sasayad yan dito sa sasayad yan dito sa impeller. Dito sa impeller o dito sa tinatawag na L C. <laughs> Sasabit yan dito. Dapat yan hindi sumasabit yan. Anong nangyari? Tut, yan yung magkakos ng parang squeaky, squeal, squeal o squeaking sound niya. Yan. So, pakita ko na sa inyo mga sir kung paano yung uh, pakita ko na sa inyo na mabilis ang paano yung binabaklas yan. <laughs> Marami idea kayo pag uh, magbabaklas kayo. Ayan. So, kung babaklasin niyo, tanggalin niyo yung cover dito side, sa left side. Yung footboard, iusod niyo lang ng bahagya. What di nyo natanggalin ng todo, pwede yan. Tapos ito lang, dito. Alisin nyo lang yung kanyang hose. Siyempre, kailangan nyo i-drain yung ano, i-drain yung coolant. Yan. Tapos meron lang yan na tatlong bolt. Yan. Gamit lang kayo ng T-wrench na eight millimeter. Tapos sa uh, back wrench na maliit kasi nga yung isa nandito banda. Hindi nyo maano ng T-wrench. So kailangan back wrench lang na eight millimeter. So yun lang, tapos hugutin nyo lang. So pagbabalik lang nito, huwag nyo kalimutan na ano. Ah, uh, wag nyo lang, wag na wag lang kayo magkakamali na hindi maitapat yung pinaka, ayun, makikita nyo yun, oh. Yan, may guhit sa gitna. Ayan. Diyan kasi naka suksok o naka-timing yung yung water pump natin para umikot. Yan. Ito sa bolt na to. Yan. So pag nagkamali kayo ng suksok at hindi tumama dyan yung pinakadulo ng water pump, ang tendency masisira yung pinakadulo ng nung uh, shaft impeller, shaft, uh, shaft, shafting ng impeller masisira, hindi na iikot. Mangyari, cause ng overheat yan. So yun lang. Uh, binigyan ko lang kayo ng idea na pag hindi lang basta-basta ikakabit yung impeller, na pag na okay na, napalitan nyo ng shaft seal, impeller, oil seal, uh, isasuksok nyo na lang ng basta-basta. Hindi, may tama pong timing yung kanyang shafting. Yan. Yan. So, yan. So, share ko na lang din kung paano yung uh, pagbabaklas. Mabilisan lang to mga sir. Ah. Yan. So, taka three minutes na nga tayo. <laughs> Sa pagtatanggal nito, gamit lang kayo ng ano, T-wrench lang, pukpukin nyo lang. Dali lang yan. Top T-wrench lang. Una, una nyo tatanggalin dito ay yung kanyang bearing. So, paalala ko mga sir, ha, ang bearing ng uh, water pump ng mga version two, Aerox, N MAX, dalawa yan. So, ang binigay lang kay Pops, isang <laughs> peraso. Yung pinagbilihan niya kasi hindi nila alam siguro. Pero dalawang, dalawang peraso ang bearing yan. Yan. Dalawa nakalagay dyan. So, pagtatanggal ng seal, kailangan unahin nyo muna yung kanyang bearing tanggalin. So, pagtatanggal ng bearing, dito muna syempre. Dito nyo ipapasok yung T-wrench. Pukpukin nyo lang, matatanggal yung dalawa. Tapos, pang huli yung panglasa tatanggalin yung kanyang seal. Yung seal naman, para matanggal, parang ganyan ang forma niyan. Dito nyo pupukpukin. Kuha lang kayo ng ano, ten, ten, ten millimeter na, uh, ang ginamit ko dito, ten millimeter na ito. Yan. Uh, socket. Uh, mahaba. Yan. Long, long socket yan. Tapos pukpukin nyo lang. Pukpukpuk dito. Medyo masikip ng konti, medyo pepersa, pero huwag kayong matakot. Pupukpukin nyo lang ng martilyo. Hmm, yan. Kunwari lang yun ah. <laughs> Pupukpukin siyempre, martilyo kailangan, hindi, hindi makukuha sa kamay yan. Yan. So, pag natanggal na, okay na. So, yung process naman, pagbabalik, ah, uh, siyempre, uh, last out, first in. Ibig sabihin, kung anong huling tinanggal sa loob, yun ang unang ikakabit. So, una ikakabit natin yung seal, then yung bearing. Tapos, pagkatapos ng bearing, ikakabit tong impeller, tapos, ikakabit tong cover, then, huwag kakalimutan yung lock. May lock yan mga sir ha. Ito, yung parang circlip. Ito yun. Ayan. Ito, circlip. Nasaan yan? <laughs> Nawala na. <laughs> Saan, nasaan yung circlip? Ayun. <laughs> Yan. So, huwag nyo kakalimutan to. So, yung diskarte ko pala dito mga sir. Ang hirap tanggalin na to. Makikita nyo. Walang, walang, halos walang kakasya dito na pantanggal na pliers. Yung parang circlip remover. Napakaliit nito. Sobrang liit niyan. So, ang ginagamit ko ito yung wire.
Ito, gamit kayo ng wire ng ito, any kind of wire. Wow, English yun, ha? <laughs> Any kind of, ano, basta mga wire lang, yung mga copper wire. Eh, medyo solid naman. Wag naman yung sobrang, ano, yung parang mga, yung tawag dito, yung mga maninipis na yun, parang gabuhok na lang yung nipis. Mapuputol yun. Yung mga ganito medyo solid ng konti. Yan, para matanggal nyo tong circlip. Yan. Alright, mga boss, mga master. So, ito na. Natapos na natin na palitan yung kanyang, uh, yung seal, taka, uh, impeller. Yan. So, ito na. Paandarin na natin yung makina. Pero umandar na to kanina. Parinig ko lang sa inyo kung ano na yung tunog nito ngayon. Okay. Ayan. Tayo banda kasi nandito yung ano. Nandito yung, uh, dito banda yung ano, yung water pump. Ayan, sa side na to. Pakita ko sa inyo. Yung sa gilid. Ayan, dito yung tinuturo ko. Yun yung water pump. Yan. Yan. So, ito na. Wala na yung kanyang squeaking. Yung parang quick, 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 quick. Yung ganun yun. Parang tunog ano. Tunog ibon. <laughs> Yung parang matinis na tunog. Ayan. Ayan. So, ito yung tunog ng makina ngayon mga boss. Yan, alright na. So, tapos na tong N MAX version two na to. So, susunod natin yung Honda Click one two five. Yan. Alright. So, shoutout kay Pops Adonis. <laughs> Yan. Thank you, thank you. Alright mga boss, mga master. Ito. So, yung pangalawa natin ngayon. Araw na to. Ngayong Lunes. So, Honda Click one two five. So, ang issue nito ay yun. <laughs> Yun yung issue niya. Namamatay yung makina. So, na, napansin nyo, ang tagal bumaba nung minor, yung idling niya. Parang start, uh, yung idle drop, ang tagal, di ba? So, umabot ng mga, binilang ko kanina, mga six seconds, ganun. Dapat yun, mga ano lang dapat yan eh. one two seconds lang dapat yung R P M, bababa na. So, ang tagal. Tapos pagbaba naman niya, kan, ngayon, pagbaba niya, ang tagal lang ang bumaba. Tapos ang ba, sobrang baba pa ng idle. So, yun yung issue. Kaya namamatayan yung makina. So, yan ang gagawin natin dito. So, check up natin throttle body. So, sabi ni Paps, yung may-ari ay, uh, yun nga, sabay na yung uh, F I, no? F I tapos throttle. Siyempre, kailangan natin diagnose na rin. Siyempre, kailangan natin i-scan. Ayan. So, yan, sa pangalawa natin. Ito, gagawin natin ngayon mga boss. Okay, mga boss, mga master. So, ito na. Na, nabaklasan natin yung ano, yung mga parts. So, ito, pakita ko sa inyo kung ano yung yung condition ng kanyang, uh, yan, lagyan natin ilaw. Yan. <laughs> Yan, kung makita niyo yung condition ng kanyang throttle body. So, sa manifold pa lang, sobrang dumi na. Yan, yung throttle body. Yan. So, nakikita, napakakapal na ng kanyang carbon. Yan. So, kapal ng carbon.
Yung kanyang, ito yung, yung idle control, idle controller. Yan. So nakikita nyo, napakadumi na. So napakakapal na. Napakakapal ng tinga. <laughs> Kumbaga, kumbaga sa ano eh, tutuli. <laughs> Yan, so ayan. So ayan yung mga dahilan ng cause o bakit uh, sobrang baba ng idle o kaya namamatay ng makina. So yung kanyang injector, ayan. So sasabay na rin sa cleaning para isahan. Siyempre isahan kasi para isang gastusan. So ganun din naman eh. Pag di mo pinalinis yung F I, throttle body lang, halos konti lang yung difference ng matitipid mo mga sir. Ayan. So kaya uh, pinaka the best niyan, sabay mo na para at least hindi na masyado mabigat sa susunod na maintenance yan. So ito lang mga boss, lilinisin lang natin to, tapos mamaya salpak, pagsalpak natin, uh, check na, check natin E C U, E C U reset natin, tapos uh, tuning, R P M tuning natin, then tingnan natin kung ano na yung kalalabasan ng gagawin natin natin. Alright mga master, so ito na, uh, tapos na natin linisin yung kanyang throttle body, yung kanyang injector. So kanina nakita nyo napakadumi, napakaitim. So ito nga pala yung pinaglinisan. Pakita ko lang sa inyo. Yan, ito yung pinaglinisan kanina. Oh, makikita nyo, parang ano? Parang pusit. <laughs> Parang tinta ng pusit. Yan, so ito na. So may tuning ko na rin to. Uh, pakita ko lang sa inyo, parinig ko lang sa inyo yung kinalabasan ng ginawa natin. So start natin. So kanina, uh, starting niya, no? Nung bago natin gawin, six seconds bago bumaba yung drop, yung pagbaba nung parang from idle, idle drop niya, yung parang galing muna sa mataas, tapos bababa. Bali six seconds sa tagal. So ito, ito na yung nang lumabas ngayon. Uh, bilangin natin. Mga sir. one, two. Ayan. So two seconds na lang. So ganun na kabilis yung idle drop niya, yung galing sa mataas, bababa. Kasi yun yung normal. Uh, sa mga N MAX, Aerox, ganun din. Mataas muna, tapos bababa. Parang sa, uh, ganito rin sa mga click, mga one two five, ganyan. Ayan. So, yun na. Alright na mga sir. Yan. So, hindi na namamatay. <laughs> kahit, kahit, kahit na biglain natin. Kasi kanina, pag pinatay. Ay, normal lang yun. Siyempre, may pitik ng konti. <laughs> Kasi yung spark plug niya. Ah. Kaya pala yung spark plug pala nito, yung kinabit dito, ah, ibang code.
Hindi siya U, hindi U, hindi U twenty-seven E P R nine. Ibang code yung nilagay. So, yun lang yung isang naging isang issue nito. Yung kinabit na spark plug dito ay hindi akma para sa Honda Click one two five. Kaya sinuggest ko kay Pops na papalitan niya ng ano, spark plug. So sabi ko sa ano siya bumili talaga, sa mismong kasa para genuine, para legit. Yan, so okay na to. Uh, goods na, hindi na namamatay yung makina. Uh, pa i-assemble ko lang, tas pwede na siyang makauwi. <laughs> Tas antayin natin yung susunod na schedule kung darating. Kung hindi, uh, meron tayong ibang, siyempre, may iba tayong gagawin sa yung, ngayong araw na to, mga boss. Alright. Kaya naman tayo kanina, kanina Honda Click one two five yung ginawa natin. Ngayon Honda Click one two five ulit. So ito, C V T cleaning naman. So panlinis, ah, linis panggilid yung gagawin natin dito. So ito, nabaklas ko na yung panggilid. So hindi ko na rin mapapakita kung paano linisin kasi may mga previous vlog na rin ako nito. Napakita ko na sa inyo, napasilip ko na sa inyo. Uh, na-share ko na rin kung paano ko nililinis yung C V T. So yun nga. Bigyan ko na kayo ng konting idea mga boss, mga master. So ito na. <laughs> Yan. Dito. Uh, lilinisin natin, gagamit tayo ng uh, ng uh, syempre, ano yung pinagbabawal na ano, pinagbabawal na sabon. Yan. So hindi tayo gumagamit ng C V T cleaner kasi nga una sa lahat magastos yung C V T cleaner mga sir. So, magkano C V T cleaner? one hundred fifty ang isang bote. Tapos panlinis lang ng panggilid. So hindi rin naman malilinis lahat kasi nga may mga iba pa yung mga ali-alikabok, ganyan, may mga ano, eh mas maganda pa rin pag ito ginamitan natin ng ano, ng uh, either sabon, liquid soap, ganyan ganyan. So ito na. Lilinisin ko na ito mga sir para mamaya may salpa ko na to. So ito yung pangatlo natin na uh, gawa ngayong araw na to mga boss. And yun, so ito na yung huli natin gagawin mga boss. <laughs> Joke lang, hindi. Hindi natin ito gagawin. Tayo natin. Yan, so ito. Naka-ready ko lang dahil nga kung sakali mamaya eh kung makakapagpahinga tayo at uh, kung kakayanin pa natin ay tayo makakabiyahe ng Move It mga boss. Yan. So natapos na natin gawin yung kanina, yung mga ginawa natin, yung N MAX, yung dalawang Honda Click one two five. Yan. So merong dalawang nagpa-reschedule para bukas, yung Honda Beat tsaka isa, hindi ko alam kung anong motor yon. Tapos merong isang hindi natuloy ngayong araw na to. Yan. Siyempre hindi naman natin sila pwedeng uh, pilitin na uh, pumunta o ngayon. Siguro may mga sarili silang, may mga dahilan bakit hindi sila natuloy o kaya bakit sila nagpa-reschedule para bukas. So yun mga boss, so ito, uh, try ko mong magpahinga kung kakayanin natin makabiyahe pa mamaya, kung makasundot pa ng biyahe. Kasi nga medyo to, kakagaling lang po natin sa sakit. <laughs> So Trangkaso. Yan. So ito medyo ngayon lang tayo na nagbabawi-bawi. Yan. So ito, subukan natin kung makabiyahe ako mamaya kung kakayanin pa natin. So shoutout sa atin lahat mga boss, lalo na sa mga K M C taxi natin dyan. So shoutout sa inyo lahat, sa lahat ng mga nagtatrabaho, yan, mga na, pumapas, na bumabiyahe para sa pamilya nila. So share ko lang sa inyo mga boss, napakahirap. Ang akala siguro ng iba, napakadali lang, nagmumotor ka lang eh, nagda-drive ka lang. So napakahirap mga sir. Lalo na yung napakatindi ng sikat ng araw tapos nasa biyahe ka. Napakahirap, ang tindi. So naranasan din natin yung ganun. Hanggang ngayon, hanggang ngayon pa naman nararanasan pa natin yung ganung hirap ng pag bumabiyahe tayo, lalo pag sobrang init ng panahon. Simula umaga hanggang hapon. Yan. So yun lang mga sir. So uh, shoutout sa atin lahat, lalo sa mga kaibigan natin dyan na mga nagtatrabaho, nagbabanat ng buto para sa pamilya nila. So ito si Doc Arman sa Motohouse. God bless sa atin lahat. Bye-bye!